May problema. Nakalimutan ko yung watch. Nakalimutan ko yung watch sa ano, sa station. Balikan ko. Try natin kung meron pa. Pabalik na ako sa pabalik na ako sa station. Saan ako nanggaling kanina? Tingnan natin kung meron ba yung relo. Ah, oh, yokatta. So, nandito na ako sa station. Grabe, hindi ako makapaniwala na nahanap ko yung watch na ibalik. So, nagulat talaga ako na ano na, na ano na makikita ko. Ni-expect ko naman na makikita ko siya. Binalikan ko lang. Kasi ilang beses na ako nakaiwan ng gamit. Punta kami ng ramen shop. Yan, kasi hindi ako nagluto. Kasi medyo na-late akong umuwi. So, let's go. O M G, wow.
箸あるよ。
Sino ba naman hindi matatakam nito? Mm, grabe, ang sarap. Kain tayo. Mm.
うん。ど
Mm.
う？美味しい。スープ美味しいよ。うん。